Alam niyo ba na excited na ako sa vacation ko? Kaya advance ako masyado nag-book. Pero noong sa panghitabo ang uh, dapat kasi yung ticket ko is from Calgary to L A, L A to Philippines. Pero pag magpasok ka ng L A, kailangan ka ng e-visa doon. Hindi ka makapasok kung pag wala ka noon or Canadian citizen ka dapat. Ako kasi sinabihan ko yung agent na kuan lang ko, holder lang ako ng P R and then passport ko talaga is Philippines pa. Pero sabi niya wala daw problema. And then all of the sudden, magkakaproblema talaga ako sa bakasyon ko kasi hindi ako makapasok sa U S. Kaya dapat ng mga ahente, uh, kabalo sila unsay dapat na ano. Kasi siya mismo nisulti sa ko nga wala daw problema, okay lang daw kay layover lang man daw two hours. Pero magkakaproblema ako pag bakasyon ko na. Shout out sa mga ahente, sa mga online ng mga ticketing sa Pilipinas, bound to Canada and U S. Kailangan i-inform niyo maayo yung mga kliyente kay mo tagam na. Like for me, pag mag-rebook ka, additional payment naman. Tsaka dili biyan nimo mali. In the first place, gisultian nimo nga baka di ako makapasok, sure ka. Okay lang daw, wala problema. And then all of the sudden, nagka-problema ko. My God, ang dami-dami ko ng problema. Tapos eto pa yung agent na to, yung dagdag ng problema sa akin. Alam mo, nakakainis kasi hapsay na tayong paminaw tapos magkaroon ka ng problema. Hmm, ahente, make it sure ayusin nyo yung trabaho nyo na hindi magkakagulo-gulo.